Yan, ah, dito po kami sa Sapang Kawayan. Ayan na, ah, bundok na po. Paana na po ito ng bundok. Bundok-bundok na. No. Medyo manakakuan lang po yung camera natin. Medyo blurred lang. Tapos na hindi po natin si Tatay Nardo. Yan, Ma'am Butangera, maraming salamat po sa biyahe namin na to. Uh, biyahe kay Kuya Angelito. Salamat.
Sinapi.
Yan, ah, mga mga ninong, mga ninang, andito kami ni Kuya Randy sa Sapang Kawayan.
Ah. <clears throat>
Na-miss po namin si Tatay Nardo. Wala man tayo, wala man po tayo daladalang pagmamahal.
Salamat naman at kayo ay napasyal.
Galing po kami kay Kuya Angelito. Ayan, Kuya Angelito, libre mo naman si Tatay Nardo.
Hmm. Mab- mabuti naman at mm, eka nga eh, nadalaw ninyo yung aking bali apo na rin yun.
Uh, doon kami galing eh, kay Kuya Angelito.
Apo sa apo sa kuwan.
Di ibig sabihin, yung harana nyo,
Eh, hinuhulugan yun.
uh, eh di, ano na ho, yung ano na ba kayo doon, yung miyembro,
Kumbaga sa ano, miyembro na. Hmm. Eh, ngay- sa ngayon, ayan, may dumating sa akin resibo, andiyan resibo, tinatabi ko. Abe, nakalagay doon sa resibo, eh, mahigit two hundred thirty-five.
two hundred, two hundred thirty-five.
Hmm, thirty-five ang <laughs> aking <clears throat>
Yan, mga ninong, mga ninang, uh, itong si Tatay Nardo ho. Uh, inabutan namin dito sa bahay niya, kata- nagsako daw po ng uling. Magkano po yung upa sa isang sakong uling?
eh, sampung piso po.
Nakailang sako kayo na isako?
Eh, meron naman pong kuhan, anim po yun, eh, tinulong-tulungan ko magpatay-patay ng baga. Eh, binigyan ako ng one hundred fifty.
Ano hinabili ng one hundred fifty nyo?
Eh, bumili ko ng sabon na pang, pang gamit sa bahay.
Bigas.
Eh, wala pang pambiling bigas. Kulang na kulang. Ayan nga, si Missus Aba, eh, <laughs> manghihiram mo muna pansamantala.
Eh, ano isasaing nyo ngayon?
Kaya, eh, kahit pa paano, eh, meron naman mahihiraman.
Eh, may nahihiraman naman ho.
Kung sino yung meron dyan konting, eh, ka nga, eh, biyaya kusang loob, eh, eh, nakakahiram. Eh, si Missus nga, eh, eto, eh, binib- tinatanong ko ngayon, ah, ah, eh, wala kang pambili ng bigas. Eh, paano ka ako gagawin ko?
Eh, wala.
Hindi, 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 hindi pa ho nakakasaing.
Eh, meron namang nasaing na kanginang ika nga eh.
Hapunan lang ho yung ala.
Hapunan na yun.
Ah, in, wala.
Almusalan eh, wala. Ayan ang mabigat. Eh, kangina eh,
Eh bukas oh, meron kayo isasakong uling.
eh wala na. At mm, magpa, pasamantala uling buwan, ay matagal-tagal pa yun.
Kailan uli? Kailan uli ang Nako.
Dito sa ano naman, kay sa rancho, yung kapitbahay ko riyan.
Ah, mag magpapasako sa inyo.
Yung, magpapasako siya uli. Eh kaya lang, hindi pa naka, baka nagsalansan pa lang ng uulingin eh.
Ah.
Eh matagal pa yun, mahigit pa nga, isang linggo pang mahigit.
Kung sa kung sana ho, kung sa inyo sana yung uling ano.
Oo, kung pwede.
Kung may kahoy kayong uling eh.
Eh dito naman, ayan, nagpahango yung bali pamangkin ni pinsan buo ni Missus Aba, eh, kumita ng konti, eh, ala na, ubos na rin.
Mm.
Puta ka ako. Ayun nga.
Eh gamot, nakakainom naman ho ng gamot.
Ay, wala kang iniinom na gamot. Hindi na, <laughs> eh, hindi, gamot man eh, hindi naman nakakabili.
Ayaw niya na. Eh ano ho ba ang kuwan ng gamot na kailangan iniinom niyo naman?
Eh, hindi naman ako nakapagpapacheck up eh. Katulad nito, bigla na lang lumabo uli yung mga mata ko.
Sa bagay ho.
Pareho pa.
Eh nung dumaan kami, hindi nyo kami agad narinig na
Aba, hindi ko kayo nakilala. Eh, parang,
ah, kaya pala nandun ka sa bintana mo na yon.
mm, nasa bintana ako, nagkukuha ako ng aking damit na pang araw-araw.
Ayun po yung bahay ni Tatay Nardo, yung walang bubong ho na yun, lumipad nung, nung ano, ah, lumipad ho yung bubong.
<laughs> Hanggang ngayon eh, wala pang bubong yan. Kaya lang, ang may atip yan,
Nung malakas, napagawa niya po yan, nung malakas pa siyang nakakapag ano.
eh, may atip yan, kaya lang, eh, parang balag din. Yung kabiyak kugon. Eh, nasa katagalan, meron ng kung ilang taon na yan eh.
Hmm.
Abe, dito na naman yung langit. <laughs> May kailangan na ng dalawang pitpitan eh.
Hindi, marami na ho naman, marami na makukuha ang kugo, no?
Hindi, hindi ako makakagapas.
Hindi niyo na kaya kumuha.
Ano na ako sa init eh.
Si paring ko, batarisin niyo kung ano.
Naka, aking manugang, hindi ko inaasahan yung mga manugang ko.
Eh, paano ho yan? Eh, pagpasok ng tag-ulan, malapit na magtag-ulan.
Oh. Ay, bahala na. Ika nga eh. Patapal-tapal na lang.
Eh, doon naman ho sa, one, sa one fifty, nakabili naman ho ng kape.
<laughs> Patabing-tabing. Ay, ika nga eh, wala pa. Eh, eh, ala eh, may binayaran akong chichirya, tapos nagpabili na naman ng chichirya yung apo ko eh.
Wala, eh, naubos na. Paano yun?
Eh, dati rin singkwenta, yan ay panguhulog nga sa ano. Ang kinita ko two hundred, andyan eh, panguhulog ko nga sa harana yun.
Sara na.
Oo. Kaya iniipon-ipon ko nga ng konti eh.
Eh, eh.
Eh, yung dito sa aking pension, ay sa ano, si, sa senior, may, may penalty ko. Ewan ko magkano penalty. Dalawang sunod akong hindi nakapagbigay sa aking mga samahan.
Ah.
Eh, na-confine yata yung mga kasama ko na kasapi.
Eh,
Eh, yung kumpare Roland ko, eh nag-ano, naniningil dyan eh, siya ang coordinator eh.
ayan, ah, mga ninang, mga ninong, kung galing na rin po kami ng Peñaranda, galing kami kay Kuya Angelito.
Eh ngayon, eh,
Eto, pang gasolina na lang ho. Kahit, kahit pang kape, bibigyan natin si Tatay Nardo.
mabuti naman at kayo nga eh, napasyal. Ay, nako.
Ah, ano po siya, ah, nahahapo na yung katawan niya.
Eh, salamat naman at kayo eh, ika nga eh, malakas pa.
Maliit na siya.
Nakakapasyal-pasyal. Pero ako eh, eh,
Meron pa po tayong konting sukli po. Ah, doon po sa maghapon niyang hanap buhay, bihira lang po siya mapagsako ng uling kahit hinihingal, inuubo.
eh ako eh, oo, humihingal sa totoo lang.
Panahapo na po siya, taga Leyte kayo, no?
Oh, Leyte, Kananga Leyte.
Siya po yung taga Kananga Leyte. Sa mga Kabisaya, sa mga kabisayaan po nating mga kaibigan, kaibigan dyan, baka kamag-anak nyo pa ito, si Tatay Nardo.
Ma, sa Maasim, Kabisayan. Eh, mala, ay mal, ay nako eh, meron ng, hindi lang, hindi lang twenty taon.
Na hindi na nauwi.
Oo. Eh hindi, nung ako'y mapunta rito, ala pang pitong taon.
Mm. Eh, ano na, eh, nasa, meron, oh, eh, meron ng forty taon.
Magpipitong taon pa lang. Eh, sixty-four na ngayon. O, sino mo yun?
Mas, halos forty, ta- kulang lima, limampung taon.
Mahigit na. Mm. Eh, magmula nun.
Ayan, ah, sa mga kabiyahe pagmamahal po natin, may onting sukli pa kahit pangkape po.
Hanggang sa ngayon. Nako, mag-aabala pa kayo, wag na.
Pupunta natin si Tatay Nardo. Nagtatlong biyahe po. Tumatlong biyahe po kasi tayo ngayon.
O, eh, kayo nga eh, malayo pa ang uuwian.
Hindi ho, okay lang. May gasolina pa naman ho yung motor na ay dagdag nyo na rin sa pambiling ano.
Oh. Masala, salamat at kayo eh napasyal.
Hmm. Ah, ah, andito.
Pero namimiss ko rin kayo eh.
Ah, ah, yan. <laughs> Oh.
Oo, namimiss ko.
Kaya, kaya nga sabi ko,
Kako matagal na yata kako si Kuya Au na. Aba, hindi na napapasyal.
hmm.
Ano kaya kako lagay nila?
Doon ho kami kasi sa Cabiao tsaka San Isidro nata napunta.
Ah, San Isidro. Ay, bagay, malapit-lapit lang naman yung Cabiao.
Doon ho. Mm.
Ay maganda, simentado naman yun.
Tapos kanina nagpinyaranda rin kami ho. Tapos dumiretso rito kay Kuya Angelito.
Hmm. Wow, kanina.
Ah, umaga ho kami umalis, hindi, oh, gabi na, gagabihin na ho kami sa daan.
Gagabi na naman.
Kaya ayun, ah, may konting sukli po tayo pambiling kape.
Hmm. Kami nagpapasalamat sa inyo, Kuya.
Ay, kanya ho yun.
Kuya Au.
Pasensya na ulit.
Salamat at marami at naalala nyo rin ang, ika nga, kahit papano.
Mm, pasi mm. Andito na rin kasi kami, andito na rin kasi kami kay Kuya Angelito.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, masilip kayo, baka baka magtampo kayo, hindi na namin kayo nadadalaw.
Eh, aba, hindi naman. Ako hindi marunong magkuhan, kaya lang nami-miss ko kayo at matagal na uli hindi tayo nagkita.
Mm. Ala, ah, wala, wala, ala naman po kasi tayong budget. Kung meron lang, sana kahit pambiling bigas po sana ni Tatay yun.
Hindi, ito, ito.
Tatay Nardo.
Eh, makakabili na ng mayroon dalawang kilo to.
Ay, pangkape po. Hindi na kayo magkakape.
Ay, <laughs> tama na yung mainit na tubig.
Ay, hindi, kailangan no, may iba pa rin yung may kape.
<laughs> Hmm.
Masarap.
Abe, ang mahal ng kilo ng bigas.
Oh, sesenta.
Inaabot ng sesenta sa tindahan.
Kaya nga po.
Yeah. No.
Wala, hindi na kami ho nakabalik. Pero pagka nagpabigas ho yung may plano hong magpabigas, dadala, dadala namin kayo.
Mm. Ah. Eh, salamat. Salamat.
At mm, ala, ala hong, ala pang kakayanan ho ulit talaga.
Eh, oo. Abay, talagang gano'n eh. Ang buhay ng tao eh, ganyan lang.
At mm, pag ano na ho, at mm, siya po si Tatay Nardo, taga Leyte po, dayo po rito sa Gapan.
Oo. Oh, salamat po ng marami.
Ah, tapos po, dati po siyang magsasaka, mga nakakapagsaka po dito, namumursentuhan.
At, eka, mm, namumursyentuhan lang. Porsyentuhan, walang sinasariling lupa na sinasaka.
Kaya lang po, lumiit, lumiit na po siya ng lumiit dahil sa hapo.
Sa hapo.
Kaya kakapiranggot na lang. Nagsasako po ng uling, o nakalimang supot, ah, anim na sako siya, sampung piso, sesenta pesos.
Parang, anim na sako. Hmm. Eh, dinagdagan ko, amain ko naman eh, tumulong-tulong. Sabi ko, oh, malaki ito ah. Oh, hayaan mo na ekat nang meron kang panghulog. <laughs> Eh, gano'n.
Kaya, ala, eh, sasagutin ko ho sana yung hulog nyo sa harana na, na two hundred thirty-five.
Eh, kahit pa paano, may naipon naman na eka ang konting barya.
Eh sana magtuloy-tuloy po itong ating ginagawa at makakita, makakilala po tayo ng maraming ninong-ninang.
Eh, oh, sana nga po eh, eka nga eh, palarin tayo. Eka nga eh, patnubayan tayo ng Panginoon Diyos. Eh, sana ako, ang hinihiling ko sa Panginoon Diyos eh, bigyan pa ako ng lakas at ma- mahabang buhay. Kasi gusto ko magampanan yung mga apo ko man lang.
Ah,
O eh, mga anak ko, silang lahat, sa aking buong pamilya.
eh, eh mga pamilya na rin.
Eh, gusto ko eh, eka nga eh, magampanan ko, masubaybayan pa muna.
Pahuli yung Indian mango nyo dahil bulaklak, oh.
Oh, ngayon pa nga lang bumulaklak. Pero may bunga-bunga na yung nauuna.
Eh, pagbalik ko namin yan, may bunga na yan.
Teka lang sandali.
Ano?
Meron ako napulot na ilang piraso, bibigyan kita.
Ay, hindi na ho. Meron. Eh, binigyan kami ni Kuya Angelito.
Ha?
Meron.
Binigyan ka ba?
Oo, oh, ayan. Meron.
Eh, iba naman yung akin.
Ah, sa susunod na lang ho.
Ha? Hindi kasi na, may nabangal dyan.
Sa susunod na lang. Mm.
Eh, ilang piraso lang naman, sandali lang. Ha?
Ayan, kukuha pa rin tayo ng mangga. Ayan, nakakatuwa naman po mga ninang, mga ninong. Ayun po si Tatay Nardo, oh, may punong mangga. Ipangunguha daw po tayo ng mangga. Ayun, ayun po yung bahay niya, nilipad yung bubong. Taga Leyte po siya na napadpad po dito, seven years old pa lang. Napadpad po sa Nueva Ecija. Ayun, uh, gagaya po ngayon, tag-araw dito, wala man lang kahit gulay po, hindi ata nabubuhay sa lupa. Wala pong katubig-tubig. At mm, galing daw po siya nagsako ng uling, anim na sako pinaiuling niya. Ang upa sa kanya, isang sako, sampung piso. Ayun, buti naman po, uh, kahit paano yung pangkarga, pangkarga po natin ng gasolina, hindi po namin nagasta. Kaya is, na-share na kapag pambiling kape naman po. Pero sabi po niya, bibili siya ng dalawang kilong bigas. <clears throat> Yung kinita niya pong sesenta pesos, ibibili niya na, binili daw po niya ng sabon kasi puro uling.
Galing po kami kila Kuya Angelito, medyo malayo-layo rin ng konti kila Kuya Angelito. Hindi rin iba sa kanya si Kuya Angelito. Kaya ayun, nanguha po siya ng mangga. <laughs> Ayun. Kaya ito po yung daan dito. Pabundok na po dito, hindi madamo lang pero bundok na po. Ayan. Pinag ayan o, pag-uuwiin pa tayo ng mangga. Ay, hello.
Eh, mura pa to. Eh, napangalan ba?
Ah, manggang hindi hindi pala Indian 'yon, manggang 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 kalabaw.
Hindi. Ayan, oh.
Oh, yun, okay ho.
Oo.
Oh, salamat.
Ayan, kahit pa pa, ang ulam, ang ulam ba?
Nako. Oh, ikaw, ipangiigib mo ng tubig si lolo mo.
Nako, hindi na kaya, hindi pa kaya umigib. Oh, ayan.
Hmm, dapat masipag.
Ayan, nako.
Hindi ka malang nagbe-bless.
Hindi marunong ata mag-bless eh.
Magbe-bless ka.
Ah, awa na yung Lord.
Nako. Ala, ala, alam budget si Kuya. Oh, kilala mo ba si Kuya Angelito?
Mm.
Doon kami ga, kila Kuya Angelito.
Yung nagpunta rito, anak ni Dikong, Dikong Lito.
Yung naka-wheelchair. Doon kami galing eh. Tingnan nga kung may coins ako dito.
Oh.
Par wala na yata eh.
Anong hindi mo alam?
Ay.
Hindi ba't kinunan ka pa ng, ng kuwan?
Tumata tumatanggap ka ba ng coins?
Hindi ba't mm, kinunan ka pa ng, ng retrato?
Tingnan mo nga. Tingnan, hawakan mo. Ala, ala, ayan lang yung budget natin eh.
Ay, nako, tama na yun, tama na yun.
Teka lang, tingnan ko kung may umaalog pa. Eh, parang may, may umaalog pa yata.
Nako, mamimiyasa yung aking apo na yan.
Hindi.
Ay, pambaon mo yan, itabi mo.
Pamis, paminsan-minsan. Eh, eh, meron pa lima. Teka lang, tingnan ko pa sa ibang bulsa.
Hmm.
Ayan.
Naku po, nasaid na.
Hindi ho, ah.
Oh.
Pagka meron pa dito sa swerte mo ha, pag meron pa, pero pag pagka wala na.
<laughs> Nako.
Ay, naku, maliit na lang ata ito. Piso lang ata.
Oh, <laughs> wala nang, wala nang pangati.
<laughs> Oh, piso. Oh, tingnan natin. Tingnan ko.
Wala nang pangati sa bag ni Kuya Au.
Hindi, okay lang po yun.
Nahub, naubusan, naubusan na ng ano.
Paminsan-minsan lang naman eh. Ah, ay, may tumutunog. Ah.
Oh, itabi mo yan, baon mo sa Makalawa.
Naku po, may, naku, may dalawang, li, dalawang lima pa uli, oh.
Sa Makalawa, ha? Sino mo anda?
Ayan.
Oh.
Ayan, babatiin mo ako lagi, magbe-bless ka kasi.
Oh.
Ha, okay.
Oh.
Pasensya ka na, ha. Yan lang yung budget ni Kuya Au eh. Galing na kami kasi sa Peñaranda, malayo yung aming...
Hindi mo yan. Malayo-layo rin Peñaranda.
Oh, hindi ata kayang bilangin.
Umiikot pa. Umiikot pa kayong ganon.
Oh.
Sa Concepcion.
Oh, hindi na kayang bilangin, hindi nga marunong magpera to.
Naku, marunong gumasta.
<laughs> Marunong lang gumasta pero hindi marunong magbilang.
thirty-three?
Ha?
thirty-three.
thirty-three? Oh, pwede, ah, yun, pwede ng baon yan.
thirty-three ba? No, iniikot mo, baon mo yan sa... Ma- eh, bukas, walang pasok. Sa Makalawa, meron na.
Hindi, bili mong kape, magkape kayong dalawa.
Hmm.
Sa inyo ho ba tumatabing matulog yan?
Hindi, silang magnina. Ako doon.
Ah, eh, pagka inuutosan ka ni Lolo, susunod ka.
Ah.
Pagka pagpunta namin,
Nako, wa, hindi mauutusan niya.
ano?
Mabigat po yung pinapano eh.
Eh, hindi, halimbawa, ikaw taga-bomba sa poso,
<laughs>
Ewan.
<clears throat> Pag ano, pag sinabi ni Lolo mong ikay mabait, meron ka sa amin pasalubong.
<laughs> No, kaya mo, darating ko, babalik si Kuya Au.
Mal eh kung pagka napunta kami rito sa pasukan, malay mo mabalik kami rito o
O, eh, may pasalubong sa'yo. Ika nga. Hmm. Eh, mabuti nga, dinalaw tayo ni Kuya Au.
eh, mm, hindi hindi kami malayo kasi napupuntahan namin eh.
Oh. Oh. Ah, naalala tayo. Oh.
Ala, nung mapadpad naman kami dito, wala nang budget, nakakahiya tuloy.
<laughs> Naku, kahit na lang ika mo't wala, eh, ganyan lang ang buhay.
Pasensya na po talaga.
Maganda yung ika nga eh, nagkakakwentuhan kahit pa paano.
Ah.
Nagkakairong-irong, kumustahan.
Basta kung, yung, kung ano iuutos ni Lola at saka ni Lolo, susundin mo ha.
Oh, ayan, may pagkain na yung alaga mo ron. O, ayos na.
Kasya yan, Kuya Randy. Ayan, nanguha po ng dahon.
Mauubos na. Mabubusog na ng konti yung ano yan.
Susubukan, napapanood kasi sa YouTube, ginigisa yan, Kuya Randy.
<laughs>
Gigisahin po namin.
Gigisahin.
Dahon bayabas, di ba na, na ano yan? Yung, yung kambing?
<laughs>
Ay, gamot nga yun.
O, dahon bayabas, parang may bayabas doon. Ayun o.
Ah.
Hindi kinakain yun.
Nakain.
Bayabas.
Oo, kinakain pa ba yun?
Mm.
Oo, gamot.
Kahit, kahit isang sakmal na ganyan, di ba isa nagtatae?
<laughs> Eh, ayan, gamot sa pag...
Ayan, ah, mga ninong, mga ninang, at mm, medyo gagabihin na po kami.
Yan.
Papaalam na rin po kami kay Tatay Nardo.
Oo, salamat din po ng marami.
Ayan, Tatay Nardo, at mm, pasensya na at madala kami malibot dito.
Oo, sa... Oo, eh, mabuti nga, napasyal uli kayo.
At mm, <laughs> alaman lang kami dala-dala.
Kahit na papano. Ay, okay lang po yun.
Ikaw, ikaw ha, apo, mag-ano ka, magsipag ka ha.
Oh, ayan.
Pag na, nalaman kong masipag ka, eh, may bonus ka sa akin.
Oh, salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat. <clears throat> At sa ating mga, eka nga, mga, kung yung tumutulong sa atin, eh, kami nagpapasalamat ng, eka nga, tinatanong namin ng malaking utang na loob.
Ayan. Kahit na wala po tayong dala-dala, nagpapasalamat po si Tatay Nardo.
Hmm. Oo. Oo, totoo yun.
Pero kung magtutuloy-tuloy, isa kayo sa listahan namin ni Kuya Randy.
<clears throat> Mm. Mm.
Hindi lang talaga magtuloy-tuloy.
Salamat at ngayon, eka nga, may awa ang Panginoon Diyos.
Ayaw nila akong panoorin kasi. <laughs> Ayaw nila ng vlog ko.
<laughs> Ayaw ba?
Oo.
Naku.
Ayan, ah, medyo dumidilim na po. Biyahe na rin kami.
Ah, ah, oh, ah, wala pong anuman.
Ah, pasensya na po ah, sa abala ulit. At, at sana makabalik kami ulit.
Oh, wala pong anuman yung pagka, konting abala na yan eh.
Ayan. Pagtiyaga.
Maganda nga yun at kayo eh, napadalaw eh.
Sana araw-araw may maisa ko kayong uling para kahit pambiling kape lang, ano, kitain.
Mm, eh oo nga eh, kaso, wala po. Kaso nga eh, madalang na rin na nagkukan ngayon at wala na.
Ala, ala na mga puno rito, eh, no?
Eh, wala na.
Tsaka ala naman paggugulayan.
Wala na po po.
Ayan, Kuya Randy, magbabay ka na.
Mm, bye-bye na po.
Ayun. Babay na.
Bye-bye.
Ayan, bye-bye.
Ikaw po.
Kami uwi na, medyo padilim na.
Mm, padilim na po, hap- hapon na. Alas singko na yan.
At mm, malayo lang, mga dalawang oras na biyahe pa ho siguro.
Mm. Oh, dalawang oras ang takbo pa.
Bago kayo makarating.
O, paano po? Papaalam na po kami at marami pong salamat.
Oh. Oh, salamat po.
Ayan. Shout out po sa ating mga ninong, mga ninang.
Mm.
Shout out po.
Ayan.
Ayan.
Salamat po sa mga ninong at ninang dyan.
Ayan. Mukhang nahihirapan na rin nata kayo lumakad.
Oh, thank you po. Oo, oh, medyo.
Eh.
<coughs> Talagang ganun.
Ayan. Pasensya na po ah. At mm, magka alokin namin sana kayong kape.
Mm.
Wala naman tayong kape eh.
Ay. <laughs> Sa susunod na lang, sa susunod.
<laughs> Pero ah, sa susunod na lang.
Sa susunod.
Mm, eh, para sana, sana may makapansin sa ginagawa po namin na ito.
<laughs> Uh,
Para mas marami tayong mapuntahan, marami tayong malibot.
mm. Totoo po yan. May makapansin yan.
Ayan po, taga Leyte po yan, si Tatay Nardo, na dayo po rito sa Gapan Nueva Ecija.
Ah, umidad na yan, hindi na nakabalik sa kanyang pinag...
At, mm, mm, Leyte, ano po? Ano?
Nga, pinag sa Maasim Leyte yan.
Leyte, Maasim Leyte po ng Kabisayaan.
Mm, sa baryo Maasim.
Barrio Maasim Leyte.
Malayo sa bundok yan.
Bundok. Ala rin hong mga ano talaga.
Mm. Mm. Wala pang karsada noong araw.
Ah.
Ewan ko ngayon. Na-develop na raw.
Mm.
<coughs> Ah, salamat po.
Ah, sige po, ganun na lang po. At mm, babay-babay na po talaga.
Oh.
<laughs> Ingat po kayo dito ha.
Oo. Oh,
Pagka naman po nagawi kami kay Kuya Angelito ulit, lagi na dadaan din kami dito.
oh. Opo.
Para kahit paano eh, makakwentuhan kayo.
Kahit pa paano eh, kaka, eh magkakwentuhan.
Ano kay Randy? O sige Randy, hapon na.
<laughs>
<laughs> Hapon na ba? Kaya pa.
Kaya pa, eh, layo pa natin. <chuckles> Hindi ubrang di ka hindi ubrang hindi kakayanin.
Ayan, bibiyahe po kami ng mga, siguro makakarating po ako sa bahay mga eight, nine na P M.
Uh, medyo padilim na eh.
Pat, mm, mm.
Kami nga walang ilaw. Maaga kami <laughs> naghahaponan.
Ah, naputulan din ho o wala naman talagang ilaw?
Hindi. Nasira na yung aking baterya.
Ah, solar.
Oo. Oh, nasira na.
Mm. Ayan, ah, kay, ano, kay paring Obet.
Mm.
Baka naman gusto mong dala ng solar sa tatay.
<laughs> Sana naman.
Ayan, shout out sa'yo.
<laughs> Kahit pa paano eh.
Sana naman. Kahit yung so may solar, meron kami nakita solar, tigpa five hundred, isang bumbilya lang, pero sobrang liwanag.
May pantanglaw-tanglaw. Ay maganda yun.
Hmm. Yung pinilalagay sa mga poste-poste, uh, five hundred.
Ah, sa poste. Ah.
Ayan, ah, si tatay po humihiling po ng solar.
Ah. Sana nga eh matuloy na yon. <laughs> Para magkaroon ng ika nga konting liwanag ang kubo.
Uh, il ilaw. Kasi mahal, mahal, mahal din yung gas, eh, ano?
Oo, oh, mahal talaga. At saka wala ka nang mabibiling gas ngayon.
Uh, ano na lang, yung diesel.
O diesel, yan.
Ma, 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 maano naman yun, mas, ma, mausok.
Ay, bihira. Saka isa pa,
Yan yung ginagamit yung ilaw, kandila.
wala. Yung cellphone, <laughs> yung pagkakakain.
Wala. Ah, cellphone na lang. Mm. Ah, sige po, medyo madilim na.
Oh, sige po.
Maggayak na kayo ng hapunan.
Oh, salamat po.
Ah, ah, babay na po.
Sige, tuloy na tuloy na po.
Para naman pag inabot pa kayo ng dilim, may hirapan pa kayo kumain.
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye na rin po. Ah, po eh.
Pasensya na ha.
Oh, ay.
Wala, wala kaming...
Kami po ang <laughs> dapat na ika nga eh.
Ala, ala po kaming dala-dala.
Alam mo maipaano sa inyo.
Pagod na rin yung aming service.
<laughs>
Ayan na. Nako.
Ayun, umandar na. Paano po? Babay na po ha. At mm, pasensya na ulit sa abala.
Ah, bye-bye. Ah, sige, sige. Eh, hindi naman.
Okay, okay, kaya na yan.
<laughs> Ah, sige.
Kaya na.
Okay.
Ah, thank you.
Ayan, thank you ha.
Salamat.
Ayan, ayun po si Tatay Nardo. At mm, napada, sumuba po kami rito rin sa kanila, sa kanilang, sa kanilang sitio. Dito kami unang nagpa-feeding po. Ah, kasama natin yung Sagip Kaagapay. Kaya yun, nilubos-lubos na po natin. Naghatid tayo ng pagmamahal po ni Ma'am Butangera Vlog kay Kuya J R. Ah, dumiretso na rin po kami dito. Siguro makakauwi kami ni Kuya Randy mga eight to nine, ano? Mga eight to nine po ng gabi, nasa bahay na po kami.
Oh.
At ayan po yung kabundukan, makikita niyo. Yun. Makikita niyo po yung mga lu-, madalang po ang mga bahayan dito. Makikita niyo po yun. At mm, kami po ibibiyahe na po pa uwi. At marami pong salamat. Salamat po ng marami. Maghapong biyahe, galing po kami kay Lola Gloria din kanina. Sa pagmamahal naman po ni Ma'am Marilyn uh, Luega ng Taiwan, salamat din po sa inyo. At uh, siyempre, salamat din po sa nagpabiyahe kasi Ma'am Butangera Vlog na ber- nung birthday niya po. Sa halip na yun, sa halip po na maging mag mag-happy po sa sarili po niya, eh, pinasaya niya po si si Kuya Angelito. Ayan, medyo dumidilim na rin po. Makikita niyo po yung aming dinadaanan. Ayan, matataas na po yung lupa rito. Ayan. Rough road. Kaya, papaalam na po kami. Bye-bye!
A few moments later.
Ayan, mga ninang, mga ninong. Ito, ginabi na naman po. Ginabi na naman po sa daan si Kuya Randy at Kuya Au. Ayan. Ang dilim, hindi na pala makita. Yun po, ang dilim. Pakita ko na lang po sa inyo dinadaanan namin. Ayan, medyo may ilaw-ilaw. Nakababa na po kami ng ano, uh, Sapang Kawayan. So, dadaan na kami ng bypass. Ginabi na po. Yan, uh, shout out po natin si yung biyahe po natin ngayon kay galing kay Ma'am Marilyn Luega ng Taiwan. At syempre yung pagmamahal din po ni Ma'am Butangera kay Kuya Angelito. Maraming maraming salamat po sa biyahe namin. Gabi na naman po, gabi na naman. Ah, hindi na po ako makita sa dilim. <laughs> Kaya sa daan na lang po tayo natin tututok.
Ayan. Paano po, ah, hindi nyo naman din po ako makita. Ayan, hindi pa si Randy, madilim na. Ah, ingat po kami sa pag-uwi at maraming salamat po sa mga nagninang po sa biyahe natin ngayon. Ayun, salamat po. Ayan, bypass. Sa bypass na po tayo. Daming tambay. Ayan, bye-bye po.